Pinupuri ka namin, O Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Salamat, Ama, na ibinigay mo sa amin si Jesus na iyong anak, na namatay para sa aming kasalanan, iyong muling binuhay, iniakyat at iniluklok sa iyong kanan sa langit. Salamat na ibinigay mo sa amin ang iyong banal na Espiritu at sa pamamagitan niya ay ibinuhos mo ang iyong pag-ibig sa aming puso. Panginoong Hesus, susundin namin ang sinabi mo na tanggihan ang aming sarili, pasanin ang aming krus at sumunod sa iyo. Iwinawaksi namin ang lahat ng sa aming sarili. Tanging ikaw ang nais naming makamtan. Salamat na ang sumusunod sa iyong utos ay minamahal at pinananahanan mo at ng Ama. Amen.